Good morning, good morning mga idol, at good, good na goods talaga yung ating morning ngayon kasi nasisilayan natin si Haring Araw at maganda yung ating panahon ngayon, maaliwalas at mukhang wala tayong mai-encounter na ulan ngayon. So sana maghapon ay hindi na rin umulan. Hindi katulad kahapon mga idol ay maghapon umuulan hanggang gabi sa pag-uwi namin galing ng trabaho ay umuulan pa rin. So ngayon medyo maganda na yung ating panahon. At syempre ngayon makakabawi na yung ating mga naghahanap buhay ng mga riders kasi pag maulan sigurado sira talaga yung kanilang hanap buhay mga idol. Kawawa naman at pasukan na ng mga estudyante sa sunod na linggo. June 17 yata yun mga idol yung pasukan. So ayan, at nandito na tayo, approaching na tayo dito sa may Pasong Tamo at maluwag pa yung kakalsadahan dito, pero pagdating ng pasukan mga idol sigurado traffic na naman dito, sobra. Pero ang traffic lang naman dito mga idol ay mula alas 6 hanggang alas 7. At pagkatapos nun ay medyo maluwag na naman. Pagdating naman ng alas 12 ng tanghali, yun na naman ang traffic hanggang alauna yon. So pagdating naman ng hapon, alas 5, yun ang oras ng uwian na naman ng mga estudyante hanggang alas 7 ng gabi. So yun ang traffic dito mga idol. Kaya hindi ako dumadaan dito sa mga oras na yon at ako ay dumadaan doon sa may Congressional Highway na lang. Kahit na medyo malayo ay mabilis naman ang biyahe mga idol. Malapit lang naman yung aking trabaho mga idol. Mga 5 minutes lang ay nandun na tayo. Kaya chill chill ride lang tayo mga idol. Kaya tara, let's go!
So ayan mga idol, yung kanto na yan ay dyan na yung building ng aming kumpanya. Pero hindi po tayo dyan mag-U-turn. Doon po tayo sa kabila para pag U-turn natin doon, pabalik tayo dyan. Kasi bawal tayo mag-counterflow doon at mahuli tayo ng NCAP. Mas maigi na yung dito tayo mag-U-turn para wala tayong violation. Ayan, dito tayo tamang mag-U-turn mga idol at para sigurado wala tayong violation. At maghintay lang tayo na lumagpas itong mga sasakyan dahil medyo may kabilisan yung mga sasakyan dito mga idol at makaiwas tayo sa aksidente. Kaya kailangan nating mag-ingat.
Ayan mga idol, at nandito na tayo sa gate ng aming warehouse at dito tayo magpa-park ng ating motor.
Ayan mga idol, nandito na tayo sa trabaho. Kaya maraming salamat sa inyong panonood at God bless you all. Bye-bye.